Guys, magandang araw sa inyo guys. Yan, may gagawin tayo ngayon dito. Honda Beat F I version two guys. Maingay daw ang panggilid dito. Yan ang check upin ng ating mekaniko, si Boss Paulo. Si Paulo ang mekaniko natin ngayon. Wala si Boss King. Kaya si Paulo ang ating hugot guys. Yan ang titingnan ni Paulo kung bakit nag-iingay ang panggilid dito guys ha. Yan guys, bago natin buksan yung panggilid niyan, tingnan kung bakit nag-iingay. Subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys yung notification bell para laging updated sa mga share na yung video at ipopost guys. Yan guys, wait lang, maya maya bubuksan na ni Boss Paulo yan. Tingnan natin kung bakit nag-iingay itong panggilid dito ha. Ah guys ha, Honda Beat F I version two guys ha. Wait lang guys, maya tingnan na natin yan guys. Okay guys.
Ayun, lagay mo dyan.
Yan guys, nabuksan na yung panggilid. Hindi na natin inabutan. Tatanungin natin ng ating mekaniko, si Paulo, kung anong nakita niyang sira, kung bakit nag-iingay ang panggilid dito guys ha. Okay? Yan. Wait lang at medyo busy na ginagawa ang ating mekaniko. Mamaya tatanungin natin kung anong nakita ang sira niya, kung bakit nag-iingay itong panggilid ditong Honda Beat F I version two guys ha. Okay guys. Yan guys, tinanong natin si Paulo, mekaniko natin. Ang parang nakita niya sira yung kanyang drive face pulley, yung isang set. Parang maluwag na raw guys. Kaya nag-iingay itong panggilid dito guys ha. Mamaya titingnan natin, pakita namin sa inyo kung alin, kung anong klaseng pyesa yung nag-iingay guys ha. Okay guys.
Set ka nabili.
Ayan.
Saka ito.
Ayan, set na yan. Ito, ito, bago niyan. Oh, nakakabit na.
Ito. Raulo ka din.
Ah, ito, ito. Ito ang dahilan niya. Tingnan, kalugin mo nga ito. Kung ano ito, mainit, puta. Ah, yan, yan ang dahilan niya pagka kaya, kaya nag-iingay na yan. Hindi katulad daw, ah, may play na ano. Ito, ito may play ano. Ito wala ano. Oh, yan. Yaw, bago, luma.
Genuine parts.
Yan, genuine parts. Putang ina. Sige, balik mo na. Kabit mo na yan, bahala na. Yan guys, yun ang naging problema na yung kanyang drive face pulley, yung shafting niya, maluwag na. Kaya siguro yun nag-iingay guys dito sa kanyang panggilid guys ha. Yun ang nakitang maingay ng ating mekaniko si Paulo guys ha. Yun ang dahilan guys, okay?
Kaya guys, isa pang tip guys ha. Hindi kamot maingay na yun agad ang sira guys. Pwedeng isa sa posibleng yun ang naging sira guys ha. Pwedeng pambel, bola, kaya nag-iingay ganon guys. Ito lang ang posibleng pwedeng maging mangyari pag nag-iingay yung inyong panggilid guys ha. Yung kanyang shafting, maluwag na ha. Guys ha, yung isa sa naging dahilan yun guys ha. Maraming pwedeng maging dahilan ng ingay ng ating panggilid. Pero yun ang isang nakita ng ating mekaniko na si Paulo, yung kanyang shafting maluwag na doon sa kanyang drive face pulley. Kaya pinalitan na ng isang buong isang set nga pala guys na drive face pulley ha. Okay guys. Yan guys, okay na. Tapos na yan. Nakakabit na yung kanyang mga ano, mga cover sa kanyang ano, panggilid guys. Ayun, kakabit na yung kanyang ano, yung sa cut shoe, kanyang cover. Yan guys. Okay na yan guys ha. Yun ang nakitang dahilan guys ha. Yung kanyang ano, yung kanyang drive face pulley, yung kanyang shafting, maluwag na guys ha.
Maganda pala.
Okay guys, mamaya tetestingin na yan guys, okay? Saka yung kanyang bola na yan, yan. Pinalitan din yung bola guys kasi medyo may tama na rin bola.
Ang balita ko na Nestor, iuwi na.
Kaya pinalitan na rin guys ha.
Wala eh.
Okay?
Kasi,
Ang aga kaya namin rumorosa. Wala pa si Kuya ni Daddy. Paano mo na na yan? Ang pa ng basa sa pangit.
So, wala na kanina, maingay. Honda Beat yan, ano? Hon ano?
Honda Beat F I.
Kanina din, alas kwatro, ba?
Honda Beat F I ano?
Ba, ang taas pa.
one two five ano?
Version two.
Naisip namin.
Ha?
Version two.
Ah, version two. Honda Beat F I version two.
Lumabas kami.
Ayan guys, okay na yan. Tinesting na namin. Wala yung kanyang ingay guys. Nawala na. Hindi katulad kanina, parang na-irate guys. Saka parang minakalambag yun. Ayan guys, yan lang ang pinalitan namin ha. Yung sa set na drive face pulley. Kasi maluwag din kanyang pinakang shafting. Tapos saka yung ano, yung bola guys, pinalitan na rin. Para sigurado nang wala nang pang-ingay guys. Yan guys ha. Okay. Yan. Inaano na lang. Tinatakpan na lang ni, ni Paulo. Yung mekaniko, yung tornilyo na lang. Mamaya, tetestingin sa takbo yan guys kung talagang may ingay pa o wala na guys ha. Ayan ha. Honda Beat F I version two guys ha.
Nanonood ka? Weh, di kaya.
Itong motor nito guys ha. Okay guys ha. Ah, sana kahit ano, may nakuha kayong tip o idea man lang guys ha. Baka may pwedeng mangyari sa inyo to guys. Pag naalaman nyo may maingay, baka pwedeng yun ang sira guys. Yung kanyang shafting maluwag na. Baka merong mekanikong hindi mapansin na yun pala ang problema. Minsan, pinagbabase sa pambel o sa bo ayan, sa bola. Wala, yan ang maingay guys. O yan, kita nyo yung shafting yung maluwag na, may play na siya guys. Hindi katulad ng bago, talagang wala, maigpit. Pero yan, may play na. Pati yung bola nga, piyalta na rin.
Mga binabenta nga yan.
Para siguradong wala nang ingay guys ha.
Eh, hindi na gusto ng asawa.
Okay guys, mamaya, titignan natin.
sixteen. Babalik na yung puhunan.
Tetestingin sa takbo yan guys ha.
sixteen ang bili dyan. Eh, ang cash yan thirty plus eh.
Okay, Honda Beat F I version two.
Eh, bago na yan.
Okay guys.
Dapat mura. Kalahati na lang. Para lang makabawi-bawi.
Sound check.
Gabi na, dito ka lang sakay.
Start mo.
Ayos na yan.
I-adjust yan.
Mami ko din.
Pinalitan na? Oo.
Yan nga, revolution nyo.
Nga ba?
Para, paano nga lang revolution kung ano?
Timing nga oh.
Ayun na, maingay yan. Yan guys. Driver, kanina, may-ari. Kaya na maingay daw ngayon, wala na raw guys.
Okay na.
Okay na. Pero tetesting pa rin, takbo yan guys.
Okay, patayin mo na.
Okay. Mamaya, dali ha.
Ka dyan.
Yan guys, tetestingin na. Kung maingay pa, yung panggilid ko, Honda Beat F I version one. Version one ba yun? Version one? Version two. Version two pala guys, hindi pa version one. Daddy mo ba yan? Oh, wala. Okay na boss. Wala na. Ayos na. Wala lang ingay. Yun, ayos na raw boss. Wala na raw ingay yun. Yan, Honda Beat F I version two guys ha. Yan, F I version two. Oh, pogi. Oh, wala sige. Okay, okay na yan. Yan guys, okay na yan. Tapos na. Ayun, sa akin, narinig nyo naman, sabi ng may-ari, okay na, nawala na yung ingay guys ha. Yun lang ang nakitang dahilan at problema ng ating mekaniko. Yung kanyang isang set na drive face pulley, yung kanyang shafting, maluwag na guys. Kumbaga may play na siya, hindi katulad ng bago. Talagang medyo bigtag, hindi mo makitaan ng play. Meron mang play, pero hindi ganun ka kaluwag katulad ng luma guys ha. Yan guys, ano to ha? Honda Beat F I version two guys ha. Yan. Hindi lang nakita sira. Okay, ah, yung bola guys, pinalitan na rin namin para siguradong wala nang magiging problema guys. Para isang, isang gawa na lang, sabi ng may-ari, pinalitan na namin. Okay guys, yan guys, sana kahit paano, may nakuha yung tip o idea man lang guys ha. Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga i-share namin video at post guys. Yan, thank you guys sa lahat na nanonood guys ha. Thank you guys. Okay na yan guys. Thank you.